Hi po, pamilya di kami ngayon. So, nandito kami sa isang malaking farm, mamimitas ng mansanas or ibang mga prutas na pwede naming mapitas. So, may dala akong malaking plastic. Ewan ko kung ilang kilo ang kayang ilagay dyan. Tapos, ano pala ngayon, office nila. So, maraming palaro ang pangbata at saka mayroon ding maraming tinda dyan. So, hindi kayo magugutom. Tapos, papasok mo pa lang, marami, ano niya, kasulat na dyan yung magkano ang kilo ng prutas nila. So, ang una namin talaga pinuntahan, yung favorite namin na Royal Gala kasi super crunchy, malutong, crunchy, malutong. Tapos, ano siya, ma makatas ba? Tapos, matamis. So, ito yung pinaka-favorite naming mansanas. Mas masarap pa siya sa Pink Lady.
So lecker.
Sa akin lang ha, sa sarili ko, kasi iba-iba naman tayong uh, panla, uh, panlasa.
Bei unsere Lippen. Papa.
Basta ako, ito yung pinaka-the best na mansanas na nakain ko. So, marami naman silang iba't ibang klaseng mansanas na gusto nyong bilhin.
Namungingi sa bunga.
Siyempre, kayo mamimitas, charit. Tapos, sa isang puno, imaginein mo hanggang tuktok, maraming bungang mansanas. So, itong year na to, talagang napakahitik, napakadaming bunga ang isang puno ng mansanas. So, dito sa side na to, ano na to siya, steel. Tapos, pwede to siyang gawing mamaladi, cake, or jam. O mamaladi or jam, or soft kaning juice ba. Kasi, masarap din yan. So, sa kabilang side naman, ewan ko anong pangalan ng side na yan, hindi ko nakita. So, marami talaga silang iba't ibang klaseng mansanas dito. So, tinikman ng anak ko, matamis at saka maasim pinaghalo daw. So, maganda yan gawing juice. Kasi fresh at saka talagang organic kasi walang chemical. So, ipiga lang yan sa mix sa ano sa mixer, tapos paglabas ng katas pwede mo nang inumin. Tapos sa daming bunga nila, nangalaglag na lang sa sa lupa ba. So hitik talaga og bunga itong taon na to. Tapos sa kabilang side, mayroon din silang berry or pears. Dami ding bunga, hitik na hitik sa isang puno hanggang dulo ang bunga. So last year, pumunta kami dito. Wala tong, may bunga pero hindi siya hitik, yung paisa-isa. Pero itong year na to, sobrang dami ng bunga. Pati baba niya, marami ding bunga. In fairness, matamis siya pero hindi kami uh, nagpupo ba or namitas dahil nga hindi na namin kayang ubusin. Tapos sa kabilang side, ano naman siya, plowman. So last year, wala akong nakitang plowman at dito or hindi lang talaga namin napansin dahil pinuntahan lang namin last year is mansanas at saka Bernie. Kasi ito sa kabila namang side, naglakad-lakad din kasi kami. Tapos, maraming bunga ang plowman, plowman nila ngayon. Talagang hitik na hitik yung sanga ba? Hitik na hitik sa bunga. Pati yung mga ano, nangalaglag yung pagpitas mo nga lang, malalaglag na rin siya. Tinikman ko din siya, nagpitas ako. Super, super tamis. So, pwede din siyang gawing cake at saka jam. So, hindi kasi ako mahilig nito ng plowman. So, hindi na ako namitas. Namitas lang kami para kainin. So, matamis siya. At saka, hindi malaki ang buto niya. Kasi may, li- may buto or may liso man siya sa loob. So, pagkatapos namin namitas, nagbayad na kami sa cashier. Tapos, dahil nagutom ang aming mga bitok, nagpalit mi og bratwurst kasi ito yung street foods nila dito sa Germany. So, pagkatapos namin kumain ng bratwurst, hindi na kami nagtagal. Day, kay sobrang init, day ng panahon. Gusto ko nang umuwi. Pumunta lang talaga kami mamimitas ng mansanas. So, pag uwi namin sa bahay, ito yung napitas namin. So, medyo marami-rami, mga limang kilo yata yon. So, um, ano, mura lang na bayaran ni husband. Siyempre, pag ikaw namimitas, mura lang talaga ang mabayad mo. So, napakasarap nitong mansanas na ito. At saka may plano ako kung anong gawin ko, gawin ko nito.